Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Hindi nga nakinig ito nga nga grupo nga nitong si Fatima ang kanyang buong pamilya sa uh, babalangang binigay ni Tanggol sa kanila na hindi nga nila kilala ang kanilang kiniki- kinakalaban at hindi nga sila titigilan, kung kaya't dito nga si Fatima ay gulong-gulo na rin dahil nga nasa likod niya ang ilang sasakyan na humahabol nga sa kanila para nga mailigtas ito ngang si Tanggol, at wala ngang kaalam-alam itong si Fatima na meron ngang tracker na nilagay sa pera, at ngayon nga ay hindi na alam nitong si Fatima kung papaano pa siya makakaligtas dahil napakarami ang humahabol sa kanya, habang si Rigor naman ay hindi pa rin siya mapakali hanggat hindi nga niya nababawi itong ngang si Marites na pumunta nga sa mansyon ng mga Montenegro, ngunit wala nga siyang magagawa dahil pinagalitan na naman siya ng kanyang hepe na sa susunod daw na gumalaw siya ng walang pasabi kay hepe at wala nga silang uh, warrant of arrest ay masisibak silang dalawa ni Mando sa kanilang serbisyo. Kaya't dito ay namutla at nagulat na naman ang uh, bulataw na si Rigor. At dito naman ay uh, si Paeng kaya ang siyang mananagot o siya kaya ang uh, pananagutin ni Ramon sa ginawa nga nitong pagkidnap sa minamahal na anak nito ngang si uh, Ramon Montenegro dahil nga hindi pa nila ito nailigtas dahil nga naisahan sila at ang tracker nga ay inilagay sa isa sa mga owner na nagbeben, magdi-deliver nga ng gulay at doon nga ito natagpuan ng isa sa kasama nito ngang si Tanggol. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!